So, hi guys. Hi guys! Welcome! <laughs> Welcome to the Antox Farm Residence. Ayan, nandito kami guys sa uh, Metro Gate. Ayan, yung mga kasama ko.
Hello guys!
Asan ka na? <laughs> Oh, mag-hi guys ka. Oh. Tapos, ayun yung bahay nila Ate Mayang. Ayan, ang bahay nila Ate Mayang. Ayan sila Ate Mayang guys, ay dati namin kapitbahay doon sa kabila. Ayan yung kanilang new car. Ayan. Hindi nila kami naririnig. Papasok na ako sa bahay nila. Tao po! Tao po! Ayan. Nangangapit bahay si Inday guys. Tao po! Ayan yung mga pusa. Ay, laki ng pusa! Laki ng pusa!
Hello!
Ay! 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 Oh, ito na guys. Nandito na kami sa Antok Residence. Ayan. Ayan yung visitor na nauna. Iniwan kami, oh. Ay, mga Miming, ang laki, oh! Miming! Ano kasi pangalan ng aso na to? Ano kasi pangalan?
Ang ingay mo talaga, no? <laughs> Siya.
Pag sa, pag nag-vlog, maingay talaga. Ayan.
Ala, hindi na amo.
Ayan sila guys. Oh. May ginagawa pa sila sa bahay, di pa tapos. Ayan, dito muna kami sa harap. Ayan oh, may ginagawa pa sila. Ayan si Inday Rowena oh. Ayos sa ito na yan. Tulog sila.
Alika, eto, dito. I-video mo.
Ayan, magha-house tour ako guys.
Gandam na ka rin.
May bisita.
Wala. Wala. Wala.
O, tao po, ayan.
Tignan mo. Ito yung bisita ka rin. Baka kasi ano yung nahanap mo.
Wait lang.
Ayan. <laughs> Welcome to the Antok Residence. Ay, sarap yung pinto, nakabukas yung aircon. Ayan na. Mm, andito na ka, andito na ako guys sa sala. Oh, ayan yung sala nila oh.
Ay, candy.
Ah, ay, Kuya G C.
Ito po po may candy.
Oy! Bayad yan, may bayad.
Ayan. May bayad. Sige. May bayad. Eh, si <laughs> sige, sige.
Hati tayo sa kikitain mo.
Oh, ayan. Naka, naka-ready na yung pang-Halloween nila guys. <laughs> Ayan si Kuya Boboy. Kuya Boboy!
Ay, huwag mo na ako sama.
<laughs> Huwag ko doon siya isama.
Hindi nandoon.
Oh. Tingnan nyo guys, oh, naka-Halloween sila, oh. Naka-Halloween na. Naka-Halloween na, tapos ito, wow, ang ganda ng Christmas tree.
May candy totoo.
Oo, ang ganda ng Christmas tree nila. Oh, ayan oh. Ayan si Kuya Jason, oh. Hi, Kuya Jason. <laughs> Pang ano to? Pang YouTube to, pang YouTube.
Kape.
Ayun! Kape!
Welcome to my channel.
Hi, Ate Mayang!
Welcome. Ay, welcome to my house pala.
Good morning!
Hindi pala YouTube channel ko to.
Welcome! Ah? <laughs> Pa pang YouTube to, to, pa, pang YouTube to. <laughs>
Welcome!
Oh.
Welcome!
Welcome sa Antok Residence.
O, kayo na muna bahala dito.
Ay, ito si Ate Mayang, sila yung may-ari ng bahay na to.
<laughs> Welcome, welcome everyone.
Welcome. Ayan. Ito yung ito yung house nila.
Ay, nasa rin na again. Alang, alang parking.
Ayan yung hagdan nila pataas.
Meron taas dyan.
Oo, may taas.
May view pa doon.
Oh, dito kami sa kusina, guys. Nakiki-house tour ako.
<laughs>
Ayan. Ay, ang ganda na ng banyo, ah. <laughs> Dati kasi hindi, hindi pa manggawa ito eh. Oh, ayan, ang ganda na ng banyo, guys.
O, yan.
Oh. Dati kasi nung, nung pumunta ako dito, hindi pa ito gawa.
Huwag mo akong isali.
So ngayon, pinagawa na, oh.
Lalawin, punta na tayo sa taas.
Mamaya, sandali lang.
Wow! Ang alis na tayo?
Hindi pa.
Ay, hindi pa?
Wala pa sila Rita.
Ah, antay pa sila.
Mm-mm.
Ayan, guys. Tapos,
Tapos, tapos.
ayan si Inday Rowena.
Talaga. Ba't ako sinasali pa?
Ay, alis na yun sila, Ate Mayang?
Oo.
Ha?
Alis na.
Alis na yun? Saan sila punta?
To the moon.
To the moon? Ayan.
Sa Lunes pa ang balik.
Tingnan nyo guys yung kanilang hagdan, oh.
Lunes, Merkules, at
Kasama sila nanay.
Oo, sila lahat.
Sabado.
Ah. Ayan, oh. May yung hagdan nila guys, may decoration na na decoration, ano, ano kasi yan? Santa shoes.
May,
Santa shoes ba? Oh.
may jazz.
Asa, ay, Santa Medias. <laughs> Santa Medias pala.
Ba't kulay red to?
Mm. So, ayan.
Tingnan man kulay red to, pero
Dito, dito naman tayo sa ano guys, sa kanilang kusina, uh, dirty kitchen.
Marumi.
Ito.
Ako po.
ito pa yung mga pusa, oh.
Andito na yung, ha?
Pusa, katulad mo.
Oo nga, yung mga pusa, ang gaganda. Hindi ka pa tapos nagluto? Anong oras tayo pupunta doon sa ano? Andito kami guys, sa dirty kitchen.
Hinihintay lang natin sila.
Tapos, ayan, ayan si Inday Rowena.
Ayun yung mga pusa.
Hmm. Ba, ina, inano pa, buti may electric pan ka na dito.
Oo, saka doon, no?
Ayun yung mga pusa, oh.
Meron din.
Ayan yung mga pusa, oh. Meow! Ito ba yung kuting noon na maliit, Weng?
Oo.
Yung laki na niya, no?
Mm-mm. Malaki na siya.
Ang laki na. Tapos ayun si Balbon, oh. Ay, Balbon!
Si Lola, eh, nakita mo?
Ha?
Si Lola.
Lola.
Ah, sanga sa Malati.
Asan?
May bago kami.
Asan? May, yung na, Balbon doon?
Oo, yung maliit na kulabot mukha.
Wala pa, hindi ko pa nakita.
Ay, hindi mo pa mamaya.
Oh.
Paglabas mo, makikita mo.
Ayan guys. Hmm.
Ah, nandito kami. House tour to guys ha. Ma ah, mabuti nilagyan ng ano dito, no?
Oo.
Ayan, ito yung mga lagayan ng mga abo-abo mo.
Ang aga ako nagluto, kaya maaga ako natapos.
Mm. Tapos yan, ah, pupunta na. Di, di, di alam nila Rica pupunta dun sa ano, clubhouse.
Hindi.
Antay natin sila.
Oo. Papunta na lang rin.
Ah, ayun guys. Mm.
Eh, lolay naman eh, may tiki.
Ay, paano sasama? May ubo, sipon.
Pag nag, ano, sa tubig yan, hindi na.
Ay, hindi ah. Hindi pwede. Ayun, ang lamig naman ng ano nyo, electric pan nyo or kasama lang sa aircon?
Malamig din.
<laughs> Malamig.
Oo, malamig.
Oh.
Pag nakasarado yan, malamig.
So, ito na guys. Pwede umakyat sa taas? Sa terrace, Weng?
Ha?
Pwede umakyat sa terrace?
Oo, sige, sige ka.
Ayan guys. Oh, na, galing na ako sa kusina.
Sige.
Sa dirty kitchen. Ito, akyat naman ako dito sa taas.
Sa kwarto ko, wag mo na kumakalat pa.
Ay, hindi. Hindi naman ako magkakwarto. <laughs> Dito lang ako sa labas.
Hindi, papayag dun sa kwarto hanggang doon sa ano, para makita mo sa view ng bubong.
Ayan guys. Oh. Aakyat ako sa kanilang residence. Ayan. Umalis na yung may-ari. Pinaalis ko na. <laughs> Pinaalis ko yung may-ari. <laughs> Ayan guys.
Babalik pa yun.
Akyat ako dito sa taas. Wow! Tingnan niyo naman yung sasalubong sa hagdan guys. Oh. Ayan. Tapos tingnan niyo yung ilaw nila. Ang gara. Ang gara ng kanilang...
Nandiyan sila Chantal.
Nick, andito.
Nandiyan si Chantal.
Hindi ka nila kasama? Ah, kasama. <laughs> Andito pala si Chantel. Ang ingay ko.
Oo nga, hindi mo ako naririnig. Nandiyan pa sila Chantal, babalik pa sila sabi.
Ayan. O, tapos, ito, oh, si ano, si Pumpkin.
Bilisan mo kumakungat lugar ko man.
Hmm. Ito yung kanilang uh, guest room. Guest room to guys. Guest room. <laughs> Nangapit bahay talaga ako. Tour, tour lang ito, tour. House tour. House tour ng ah, mag-house tour ako sa dating kapitbahay. Hello, ate. Ay, Ate Chantel. Makiki-house tour ako, Ate Chantel, ha. Nagbibideo ako eh. <laughs> Ayan yung anak ng may-ari ng bahay, si Ate Chantel. Oh. Andito na ako guys sa ano, terrace. Ayan oh, salamin. Linagyan na pala ng bubong to dito sa terrace nila. Oh, ayan. Ando, ayun yung mga kasama ko.
Hello guys! <laughs> Ay, mga kasama ko sa baba, oh. Ay sila, oh. <laughs> Ayan. Dito ko sa terrace. Oh, sarap ko na. Ay, sorry. Ayan. Ah, linagyan na pala nila ng ano dito, ng ah, bubong. Dati kasi walang bubong to guys. Wow, may pang-exercise pa. Tapos, akyat ako dito sa taas. Ayun yung hagdan niya sa taas guys. Ayun, sa third floor yan. Papunta sa third floor. Ayan. Akyat ako sa third floor. Hindi ako nakatsinilas kasi natatakot ako eh. Nanginginig yung ano ko, kataw, uh, tuhod ba. So, ayan guys. Akyatin natin ang third floor. Ayan. Andito ako sa third floor. Sabi ko, papunta ako dito sa third floor. Wow! Ang ganda! Ang ganda guys! Ayun. Dati umakyat ako dito, wala pang mga ano to. Wala pang itong salamin at saka itong uh, harang. Kaya nung ano umakyat ako dito, natatakot ako. Ayan, sliding door pa guys. Ayan o. Ayan sa baba. Ayan yung mga kasama ko sa baba. Ayun, nag-aantay sila. Oh. <laughs> Andito ko sa third floor guys. So ayan, pasukin natin ang third floor. Ayan, ito na. Wow, ang ganda. Ay, ang ganda pala. So hindi na nakakatakot na mag-ano dito kasi may harang na siya. Dati kasi umakyat ako dito, takot na takot ako kasi walang harang. Oo. Tapos ito, ito papunta sa bubong. Ito naman, ito yung mga halaman ni Ate Mayang, ang lalaki, rubber tree. Oh. Ayan. Tapos, ito yung papunta sa mga alaga nilang aso. Kaya tayo sa aso. Oh, ito nga, sa aso. Ayan, guys. Tapos, ayan, tingnan nyo yung view dito sa taas. Andito ko sa third floor. Ayan. Ito yung kwarto nila Inday Rowena. Ay, yung lamig. Wow. Nakabukas din ang aircon. <laughs> May electric fan pa. Oh, andito ako sa... Ito yung ano guys, ah, kwarto ng ni Inday, ni Inday Rowena. Ito sa ano, sa third floor ito guys. Ayan. Ayan yung kanyang upuan, no, social pa oh. Sarap mo tingnan niyo yung upuan niya guys, social pa. Oh, di ba? Oh. <laughs> Sarap maging Inday dito. Oh. Naka-aircon pa. Kabukas pa yung aircon. May T V pa. Kompleto dai. Ayan. Ito yung ano nila oh, kama.
Ito yung kanilang C R. Wow naman. Gara ng C R nila dito, oh. <laughs> Ayan, oh, pati C R ha. Yan, ganyan sila mag-house tour. Kumplito para ano. Ayan. Ah, walang trabaho si Inday kaya nangangapit bahay na naman. Ayan, oh. Andito kami. Andito ako pala. Ako lang, ako lang, ako lang. Andito ako sa kapitbahay. Ibang kapitbahay na naman to, guys. Ayan, oh. Oh, tapos ko na na-tour ang third floor. Ngayon, bababa na naman ako, guys. Yan, oh. Oh. Tingnan nyo sa baba, guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Sa baba, yan. Ayun, yung bakanting ano doon sa harap. Dito pala yung washing niya. Ayan, oh. Sa baba. Wow, ang ganda. Ang ganda, guys. Maganda ngayon kasi hindi na nakakatakot. Dati kasi talagang natatakot ako dito. Kasi walang harang, walang bubong, wala pang bubong, saka wala pa itong mga pader-pader, kaya natatakot ako. Pero ngayon meron na, so hindi na ako natatakot. Ayan guys, na-house tour ko na kayo. Uh, ako ay bababa na naman. Bababa na naman ako guys. Ayan. Wow, ang ganda. Sana all may bahay. Ako kaya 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 ako magkabahay guys. Ayun sa baba oh. <laughs> Ay sa baba oh. Oh, di ba? Ang gara. Ang gara guys. Sana all. Ay, sara ko na yung uh, sliding door. Ayan. At ako ay bababa na guys. Pababa. Ako ay pababa. <laughs> Nanginginig na yung tuhod ko. Ayan. Okay na, hindi na masyadong nakakatakot kasi may harang na. <laughs> So, ayan. Baba na ako guys. Dito na ako sa hagdanang pababa. Andito na ako sa hagdanang pababa. Ayan. O, diba nakapag-house tour ako? O. Tapos guys, so nandito na ako sa second floor. Dito sa terrace nila. Uh, hindi na ako papasok doon sa loob. Dito ako dadaan sa kabilang hagdan. Ayan yung mga kasama ko. Waiting time pa rin sila. Ano pa rin sila sa baba. Oh. Hi guys! Hindi nila ako naririnig. <laughs> Oh, dito ako bababa guys sa isang hagdan. Ayan, oh. Diba? Ang daming lusutan. Oh. Ayan.
Hi guys! Oh, hi guys! Di nila ako naririnig guys. Andito ko sa second floor. Pababa na ako guys. Papunta na naman ako sa baba, sa labas. Yeah. Mm, ito na naman tayo sa hagdan na. Yung hagdan na umiikot guys na bakal. Yan. Oh, yan. Dandan. Ah, ito yung sinasabi ni ano, ang Rowena na aso. Yan. Andito na ako sa labas sa garahe. Ah, galing oh. Kakay! Ang cute-cute mo naman. Naka-electric pan pa siya oh. Oh, ayan oh. Kakay! Kakay! Ayan sa oh, si Dugi-Dugi. Ano, friend tayo? Friend tayo, bebe. Ang, ang ingay.
Cute!
Friend tayo, bebe.
Try ko tingnan.
Hindi siya nangangagat. Hmm.
Siguro.
<laughs> Ayan siya, oh. Oh, cute-cute niya, oh. Oh. Tingnan niyo yung aso, guys. Yung aso nila, oh. Cute-cute. Uy! <laughs> Wow naman ikaw. Diyan lang ikaw, bebe. Sus, wow naman yun, oh. Hmm? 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 May mga aso sila dun sa taas, guys. Hindi ko na sinilip dun sa ano nila sa taas. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Ay. So, ayan, guys. Ah, tapos na ako nag-house tour sa bahay nila ng Antok Fam Residence. Ayan, nandito, nandito na ako ulit sa harap, sa labas. Ay, yung mga halaman niya sa labas, oh.
Sidecar na maliit yung kamuha, pinalo.
Ang tagal naman nila, Rika.
Ano? Na-video mo na lahat?
Magbibideo pa ako ulit.
Eto si Lolay.
Ayan nga, nakita ko na. Hinawakan ko na nga yan eh.
Ano, hawakan mo?
Oh. So, ayan yung isang aso nila, guys. So, si, ano pangalan nito?
Sia!
Si Sia pala ito, no?
Oo.
Oh, ito. Hello, Chia, Chia. Oh, sus, ginawa siya. Sia, Sia, oh.
Yan si Lolay.
Galing-galing si Lola. Hinawakan ko na yan. Yung mga, yung mga pusa, nasan?
Ayan, ang dalawa.
Wow, laki-laki, oh. Taba niya. Aray ko.
Gutom, gutom na talaga kayo?
So, ayan guys. Ayan guys. Bye-bye. Thank you for watching. Tapos na ako mag-house tour.